Magandang araw po at welcome po dito sa ating channel. For today's video, atong ating pag-usapan yung, yung tungkol sa multitesters at kung paano ito gagamitin na basic na usage sa multitester at ano ang mga dahilan kung bakit ito nasisira, mga factors bakit ito nasisira. Una sa lahat, itong gagamitin natin. Una, ito munang digital na tester. Itong digital na tester na to, ito siya ay automatic siya na ano, hindi siya manual. Auto range po siya. Halimbawa, pag nag select ka ng volts na D C, hindi na hindi ka na, hindi ka na magmamanual kung anong volts ang gagamitin mo. Gaya nitong mayroon siyang mga number number na ano na select ko pa ten, fifty to fifty-two, one thousand volts. Ito wala na. Pag D C volts at saka A C, yun na. Pag resistance naman, hindi ka na mag ano kung magmanual kung alin dito times one, times ten or one K. Wala na ito, automatic. Automatic range po kasi ito. Una tayo sa dito sa voltage. Titest tayo ng ng battery. Halimbawa, ito. Kita ba? Meron tayong one point five volts na battery. At saka yung polarity nito, makikita pag naka-negative yan, magre-red pa rin siya, pero pag na-reverse yung polarity, mayroong negative. Yan, baba ito. Correct polarity po to. Yan. one point five volts D C. Pag ni-reverse ko yan, one point five volts, pero mayroon siyang negative. Kaya nga, nalaman natin na wrong polarity po siya. Dito naman sa isang battery, ito po ay three volts na battery. Yan. three point three volts. So, negative. Ito, dito sa likod pala yung positive side niya. Ayan, three point three volts. Pag sa mga ano naman, mga pisa, halimbawa itong diode, dito siya sa diode test. Select sa diode test yan, diode.
point five volts yung na-read niya. Tapos pag ni-reverse, O L. Yan po ang diode na good. Pag O L siya, tapos pag ni-reverse mo O L, open na siya. Bawa, mayroon siyang resistance kabilaan. Yan po ay shorted. Ito po yung sunod, yung resistor. Ito po ay twenty-seven K. Yan po. twenty-seven K po yan. Red, violet, orange. Select natin sa resistance. twenty-six point three kilo ohms. Kasi mayroon po yang, yan tolerance. Kaya nga, pero ano pa rin yan, good pa rin yan. Yung isa naman, ito ay thirty-three kilo ohms, thirty-two point two, thirty-two point two zero kilo ohms. Good pa rin yan. Pasok pa sa, kasi, kasi mayroon yang five percent na tolerance. Ito namang mga capacitor. Set natin sa capacitor. Capable siya mag, mag, magbasa ng capacitor. Ayan po. two point seven microfarad yung value niya. two point seven at two point two microfarad. Good pa rin yan. Ito, pasok pa rin. Yung isa, yung value niya forty-seven microfarad. Test natin. forty-six point five zero microfarad. Pasok pa rin yan sa value niya. Dito naman tayo sa analog.
Ah, teka muna. Meron pa palang mga transistor. Yung transistor, dito tayo sa diode, range ng diode. Ito yung base, collector at saka emitter. Dapat mag-read po siya ng gaya ng diode. Yan po, point four. Tapos pag binaligtad, O L na. Yan po yung good. Ito din, point five. Pag mayroon siyang resistance kabilaan, yan sira na yan. Dito naman sa ano, sa analog. Itong analog, manual kasi ito eh. Yung ano pala, yung fuse. <laughs> Nakalimutan ko. Yung fuse, ano siya, dito lang siya sa buzzer mode, yung fuse. Uh, pag nagbabuzzer siya, ayan, good na yan. Pag walang buzzer, saka magsisiro naman yung resistance. Mababa yung resistance. Hanggang zero yan. Hmm, hindi siya mababa na masyado. Sa nag-buzzer siya. Dito naman sa analog, pag nag-test tayo ng fuse, dito lang po sa times one. Continuity lang po siya. Ganyan. Uh, pag wala ng palo, sira na po siya. Yung one point five volts na battery, dito lang siya sa ten volts. Pag ganito, analog, iwasan natin na magkabaliktad yung polarity pag D C kasi papalo ng reverse yung needle natin at posible siyang masira. Dapat correct yung polarity pag test tayo ng D C. ten volts. Yan. Abot siya dito. Yan. Dito yung ten. To, so one point five volts siya. Hmm, lampas ng konti. Hindi siya umabot ang two. So one point five volts. Ito yung three volts.
Yan po, three volts siya. Kasi four, three dito. Pag ano naman, pag diode, ganyan lang po siya. Walang palo sa isang direksyon. Pag binaliktad mo, mayroon siya. Tapos punta ka dito sa mataas na setting para tingnan mo kung mayroon siyang leaking. Pag nagpalo siya ng konti, leak na po siya. Ito pong resistor, two point, ay twenty-seven K, twenty-seven K. Dito tayo sa one K naka-range. zero natin, yung dapat i-zero pag resistance. Pag resistor yung testing natin, susukatan, zero natin para accurate siya. twenty-seven K. Yan. Dito siya. Sakto. Kasi dito yung thirty, naka-range tayo ng one K. So times one K, twenty-seven K. Ito yung thirty-three K. Yan. Lampas ng thirty. So tama, thirty-three K siya. Pag capacitor naman, dito lang siya sa times one hundred kasi maliliit yung ano, yung mga value ng capacitor na ito. Dapat ganyan. Mababang ito, one times one K kasi ma mababang value lang po to. Yan. Dapat babalik po siya sa zero. Tapos pinaliktad mo. Yan, papalo siya tapos babalik siya sa zero. Ganyan din dito sa isa. Yan. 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 Yung mga multitester po natin, nasisira po yan. Mayroon siya mga factors na nasisira. Bakit? Yung dahilan bakit siya nasisira. Halimbawa itong analog. Pag naka-range ka ng resistance, tapos yung test leads niya, tinapat mo sa voltahe, lalo na pag nasa wall, yung two twenty volts, nasisira po siya. Isa pa, pag nasa Nag-test ka ng unknown nga voltage, hindi mo alam, dapat range mo muna sa pinakamataas. Tapos kung makita mo na mababa yung palo dito, saka mo babaan unti-unti para makuha mo yung exact na, na sukat. Halimbawa, nag-test ka ng D C, halimbawa D C, tapos hindi mo alam kung ano yung, kung saan yung positive, negative, yung polarity niya. Pwede mo set niya sa, sa A C muna, yung mataas na setting. Kasi yung A C hindi siya babaliktad. Pag ma-, pag mali yung polarity, hindi siya magpapalo. Kaya makuha mo na yung polarity na gusto mo kung saan yung positive at saka yung negative. Sa kaibahan ng dito sa digital na auto range kaysa dito sa analog na manual range. Pag nag-set ka ng resi-, nag, nagsukat ka ng resistance, meron siyang multiplier dito. Hindi gaya nito na pag resistance automatic na. Meron naman ding ganito digital na manual range din. Ito, pag naka-voltage, meron siyang five hundred, meron siyang two hundred, meron siyang one point five volts. At saka sa D C, meron din siyang, at saka sa resistance, meron din siyang, kasi manual rin, manual, manual range po siya, hindi siya automatic. Madali po siya makakakuha ng resistance pero manually, hindi siya gaya nito na automatic. Mayroon din, mayroon namang mga advance, advantage ito, mayroong disadvantage. Ito, mayroong advantage, mayroon ding disadvantage. Kaya iba-ibang tester, iba-iba rin yung gamit. Kaya dapat tandaan natin, lalo na pag-test ng mga voltage, yung talagang nakakasira ng multitester natin. Saka alamin natin kung saan talaga yung, yung maximum na capability na mag-test kung ilang voltahe. Halimbawa ito, hanggang seven hundred volts lang po to. Ito hanggang seven fifty sa A C, one thousand sa D C. Nasa manual po yan eh. Kasi pag lumampas ka sa nakasaad na, na working voltage po niya, eh, sis-, masisira po siya. Yan lang po ang isi-share ko sa inyo sa araw na to. Salamat.